Ito guys, inumpisahan na namin paggawa ng ano namin guys, kisame kasi inaanay talaga siya guys. Ang dami niyang anay. Oh, tingnan nyo guys, oh, bali na oh. Bali na dito kasi inaanay kasi lahat guys, oh. Inaanay talaga siya oh. Wala nang pag-asa. Naano talaga siya.
Hindi, lalabas yung muffler.
Di ba? Naanay talaga siya.
Grabe yung Asan ba yun? Wala bang clip pan dyan, ma? Hindi. Ay, ito na.
Nandito, ipatayo dito oh.
Diyan na.
Ipatayo, tanggalin mo yung aircon. Pa dito na lang, Wanda.
Para palabas yung amoy.
Isuga eh. Guys. Ito yun oh. Kaya patrabaho namin guys.
Wa man.
Ha?
Wala man din mo naksaksak ko.
Ito, saksak, tanggal ng aircon.
Hmm.
Nainis ko, di may kagabi kay nanood ako ng T V, pinap sabi niya, ilipat mo yan, kaya di man maganda, malapit na matapos. Sabi niya, loko ka lang yan, di man talaga, di man talaga horror yan. Eh, namili siya. Pagkatapos nakapili ng horror is, natulog.
Hmm. Siya.
Ang galing. Imbis malapit na matapos yun, na, nasundan ko yun eh. Kaya ako ang nag-umpisa. Sus, ginoo ko.
Grabe pala to.
Grabe na no, balik na siya. Balik na oy. Kaya palit na, anong palitan natin ng ano, eh, ano yung,
Buti pa, magpabili ka na lang ng zipper lens, ma. Ay, ano, metal paring.
ano yun?
Yung maliliit na bakal, pa, maliit lang yon. May barena naman si, da, si Tito dyan, di ba?
Oo.
Bili ka ng... May pangan ba siya? Pang rivet? Yung sinasalpakan tapos ginaganyan? Para yung rivet, riveter.
Iwan ko is, ano yung sinasabi mo? Ay, may, pauwi na siya, pauwi na.
Oh. Hindi, mamaya na lang. Pabili ka na lang muna.
Mm.
Pabili ka, nabila mo na lang siya ng zipper lens, ah, metal paring.